Ayan apo, nandito na kami sa Grand Hyper. Pick upin namin si Mami. Si Mami Sexy. Sexy Lady. Ayan, guys, ang lalaki ng building dito. Oh, oh diba? Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang building. Ah, may mga luma rin, may mga bago. Ayan. Hindi ka makakita dito ng mga punong kahoy. Ungkos. Lukos? Lukos o ungkos? Lukos. Lukos. The way. May lukos na pala. Ayan, oh. Oh. Ang lalaki ng building. Ayan, ayan, ayan. To fly. Hala, ganda oh. Wow, ang ganda. Ang ganda dito sa Hawally. Kumusta na kayo dyan, mga kapis, mga ka, uh, YouTube channel? Sana okay lang po kayo. Parang mainit ngayon ah. Highway Center. Daming mga grocery dito, uy. Ayan. Grabe pala ang kwan. <clears throat> School pala ngayon, kaya traffic. Ayan na. Traffic, grabe. Puro building dito na malalaki, oh guys. Ayan.
Give message you?
Yeah. I said you can pick me early because traffic. So come down. Uy, ayun yung bahay ko. Bakit, Jory? Naka-open yung bahay, oh. Ala, grabe, oh. Ayan. Pharmacy. Far, far away. Na, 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 na. Pip, pip. Sabi, pip, pip. Wala ka.
You see mobile. <laughs>
Yalla, open the door. Open the door and I call. Sino answer? Halika na! Hi! Sino ada? Halika na!
Come, come, come.
Hmm.
Come.
Traffic, totoo naman.
Oh, salam. Oh.
Mashallah, sexy lady.
Mashallah, sexy lady. Tanawa. Dinala ko na naman sila sa taxi.
Sino yan?
<laughs> Yung kapatid ko. Salam. Daw good morning bla ko jak natin ha. Kamusta?
Kumusta, salam?
Mm.
Ayan, ang daming mga kwan. Ayan, oh.
Oo, tiyan mo daya pang bati mo kunanda una.
Oo. Kumusta? Di ba Tagalog yun? Kumusta?
Kamusta? Oo, Tagalog. Eh sa, sa salita namin, ganun pa rin yan. Oh, kamusta?
Kumusta rin?
Oo, kamusta rin. Ganyan din.
Kahit din sa Ilocana. Ay, sa Ilocana rin, kumusta?
Mm.
Parang ang hirap uh, uh, bigkasin yung Ilocana.
Mm.
Hindi, mo, hindi ko alam yung Ilocana yung kumusta. Ilocana nga ako eh, pero kumusta talaga?
Oo, kasi, oo, kasi Muslim ang laging ginagamit, ano?
Oo nga, kumusta nga kayo?
Ilocano.
Kumusta kayo nga eh?
Kamusta, bisan diin mo. Oo, <laughs> do mga dikol ha.
Oo, totoo, kumusta rin pala yung kwan, Tagalog din yun.
Mm. Mm, Tagalog pa rin kahit ano.
Tagalog kaya ngayon lahat ng bata doon. Alam, gaganda oh ng building dito. Oh. Mm.
Gani.
Mm.
Gani.
Tama lang tong oras na kinuha tayo kasi.
Hayaan mo nang malit ah.
Kaya nga eh.
No, ay, kami mo lang talaga yapon kadyang duha, hindi ba kami pwede nga magduro kami, budlay man, hulatanay. Mm. Tapos mahulatanay ka mo, temprano ka pa manaog. Gastos may rinalin tag mga iti, sugatan pa iba, duhatan pa, tintakan ako, sabi ko, bay lang, pinarang duha kita. Yeah. One fourth malay nagdugang. Te, kuno bisan duro ka mo, piso mangyapon. Te, sigano, one fourth malay nagdugang kung duha kami, te kung duro ka mo, piso mangyapon. Madura la to abi tong one fourth. Te amo mangyapon, pwede nga, kapoy ka mo ka. Ibulon pa to iba, hulaton, hulatanay. Bal ko, okay lang darwa la takon.
Kaya yung ate ko, tawag ng tawag, eh mamaya eh, <laughs> mag-video muna ako. <laughs> Bago ko siya sagutin.
May GCash ka ba, be?
Wala.
Ah, wala din.
Mm.
Kala ko may GCash.
Bakit?
Magpadala sana ako doon sa pamangkin ko ngayon. May pang, pang ano niya ng requirements niya.
Wala nga.
Magtanong-tanong ka nga doon sa tabi mo, be, kung sino mayroon doon GCash. Tatlong libo lang.
Oh, di ba nagtanong din ako sa'yo dati?
Oo. Di.
Di ko man nagamit yung GCash ko kasi walang laman.
Oo, kasi kailangan transferan mo yan.
Oo, mayroon akong GCash na galing sa Pinas pero na-close na to kasi wala mang pera.
Oo, kasi dapat pag may GCash ka, hindi mawawala ng pera yan.
Hindi ko man alam gamitin.
Dati may GCash ako, kaya lang nung nawala.
Um, may GCash ako, di ba, bagong salpa ay ko na.
Hindi, yung sa akin, bago ko pumunta dito, may dala akong GCash. Di ba nung nawala yung wallet ko, pati yung card ko nawala, hindi ko naman alam.
Oo.
Eh, nawala na yung card eh.
Mayroon akong GCash pero walang laman.
Yung I D talaga na may picture mo rin, na parang civil I D din dito.
Oo.
Ang ganda kaya ng GCash ko. Parang may, parang civil I D din dito. Yung picture niya.
Sayang. Buwisit na magnanakaw yun.
Oo, yung ninakaw, yung ninakaw yung wallet ko.
Saan mo ba nilagay yung bag mo?
Eh, ay, sa trabaho ko.
Pinasuksok mo?
Oo, parang ganito siya, oh, na bag din, backpack din, pula.
Pagkatapos nakikita.
Hindi man, siguro binuksan niya talaga eh. Mga kasamahan ko lang din sa ano.
Hindi, pag ilagay mo, pag ilagay mo sa mga damit-damitan, hindi yan makukuha.
Eh, paano kaya araw-araw ko na nadala yung dati?
Ah, oo.
Yung M K na wallet, yung ano.
Pagkatapos, pati M K, wala na?
Eh, wala, pati yung wallet, pati yung, sabi ko nga sa'yo, yung kwintas ko na gold na twenty-one carats nandoon, yung malaking pendant niyan, di ba yung pinakita ko sa'yo?
Ano, nakakatakot naman pala.
At saka yung bracelet ko na white gold na with stone.
Anong sinabi mo nung nawala?
Ay, ano pang magawa mo kayo na wala? Kaya yung iba kong mga kasama, nagsiuna na kauwi. Kahit isa-isahin mo pa yung bag.
Yung bag nga ni, daw ni ate, uh, nakwento rin sa akin ni ate, nilagay daw daw yon. Nung umuwi daw, binitbit niya. Buti wala siyang time kasi sabi ng madam daw niya, papulis mo yon. Yung Pilipinang kumuha. Kilala niya yung Pilipinang kumuha, inabol niya hanggang sa taxi.
Hmm.
Eh, wala nang time eh.
Mm.
Pwedeng ipapulis yun. Ay, akala ko bag ng kaibigan ko, sabi daw.
Oo.
Paano mo nala sinabing bag ng kaibigan mo eh? Nakita mo na nga na inilagay ko doon at araw-araw tayong magkasamang nakikita mong bag ko yan. Bakit mo pinulot?
Kaya nga, yun din yung duda ko lang din doon, kasamahan ko lang din sa ano.
Eh kung nakasakay daw sa sasakyan, sa taxi, pa paakyat na daw sa paa niya, nagsigaw-sigaw daw si ate, yung bag ko, yung bag ko.
Hmm.
Nagalit yung madam niya. Sabi niya, ipa, kan mo yun, ipapulis mo.
Hmm.
Kasi pag nanakaw yun eh, alam mong bag mo, bakit mo kukunin?
Oo. Oo.
Katakot din, mga Pilipi, Pilipina rin palang.
Mm, yun din, kapwa, kasamahan ko lang din doon na nagkuha.
Hmm. Delikado rin pala.
Imbis ko ay nakutlano, mabakal ka ka kulintas ko, hanggat tong kulintas ko. Kita mo to? Ipindat na daw sang kangay ka dyan, heart.
Ako nawalan din ako ng singsing at saka pira noon. Pero ang kasama ko noon, ibang lahi eh.
Tuya ka tuya mga I D ko tanan. Nga mga dayan sa Pilipinas kong I D.
Kasi pag may magnanakaw na, hindi mo na makahit sabihin mo ninakaw eh, kung marami.
No. Lahat ng I D ko nandoon. Kakainis.
Traffic na. School na kasi eh, no?
Mm. Oo. Amo diyang temprano nakabigin buol ka diyang ginasakyan naman eh, traffic diya pa'y makagwa diya karon sa highway bay man. Ti diya may eskwelahan no, eskwelahan diya sa tubang namo diya.
Pero pag nakalabas na kami dito, okay na.
Ang pinakahanggang nga eskwelahan diya.
Hindi, okay lang ito pag...
Mm.
Bisan diya man basta sa tubang eskwelahan traffic.
Oo. Ti dururungan ti igwaan ka mga estudyante do karon amo diya oras alas dos.
Inubalik.
Oo.
Te ending kaya into-into puro nga to istoryahan kung sino makra istoryahan na istoryahan na makadaya istoryahan na makadaya kung sino la to mga amigo na nga gamitan na may I D. Ay ti may ngaran man ando ton man ando ton rihan nga nag-apply ng trabaho bi, nag-apply na siya tapos na okay na siya.
Sinong pamangkin mo? Nag-aaral? Ah, okay.
Pinako pina, pina, uh, pinapapasubmit siya ng mga requirements, yung mga N B I, na-interview na siya lahat na ano na.
Ah, oo, oo.
Sabi niya five day, oo, okay na, kailangan i-submit niya na yung mga requirements, yung N B I, yung mga kung ano-ano.
Okay na. Ito, oh, magpadala ka. Ibang pira naman yan, no?
Ay, oo nga pala, kaya lang GCash kasi, yung GCash lang.
Mayroon naman GCash.
Oo, sa mga ano, sa mga,
Kung padara mo tanas ngaran, no, pwede man ba amo man yapon na I D na ngaran.
Pero ito hindi libre eh. Pag magpakuan ka, di ba? Pag magpadala ka, ibang bayad mo na naman, no?
oo, ganun, mabawasan. Pero okay lang din.
Hindi ito. Magbayad ka sa magbayad ka sa taxi niya ng isa siguro, no?
Ay, oo nga pala, no. Oo, kada ano ko nito, nagadagdag ako.
Okay lang, no? Mm.
Hindi, okay naman kay yung sa kasama ko, bi. Kaya lang kasi kahapon naghulog din siya doon sa anak ko. Kaya gina-question siya lagi ba na kamayat maya niya hulog.
Mm. Ako matagal pa naman ako. Ma- pag nagpadala yung kwan ko, saka lang ako maghulog. Wala pa siyang padala eh. Wala pa daw siyang sahod. Grabe ang traffic ko.
Diya man ako magpadara mo wala I D daya kada kinahanglan gid I D.
Hmm, hindi na pwede.
Sa duwa kani ma ma mo.
Pag ang I D mo kita na nga diyagid, hindi kita na pwede na mga kung ano-ano mo lang. I D mo gid, basta passport mo gani, hindi pwede. Ang padarati mo kwarta di, I D lag ang ng I D kita na nga diya ya imo magamit.
Mm.
Bisan passport hindi pwede. Ginaubo ako bi.
Oo. Masakit ang dibdib mo. Kaya pala masakit.
Hindi man hindi hindi man masakit ang dibdib ko, inaano mo na ibang boses ko.
Mm.
Naubo ko, masakit yung dito ko.
Hindi kasi kuan, uh, oo.
Sa lamig na ito, nag-half bath.
Kailangan nagdoble-doble ka kasi.
Ayun, nag-half bath nga lang ako, hindi ko binasa yung buhok ko.
Hindi ko binasa ko.
Kasi araw-araw na lang. Kahapon pa kahapon kasi sabi ko, wag ko na munang basahin yung buhok ko kasi nga ganun nga, masama na pakiramdam ko.
Binasa ko yung buhok ko. Gaganon ko, oh, pag nahanginan to, magugulog.
Kaya lang ano, ah, pero kanina gintiis ko gid ah. Sabi ko, hayaan mo na basta.
Inubo ka ng grabe?
Pero hindi naman gid. Pero ang tagal ko man sa, sa, sa ano no, sa C R no, kabuhos-buhos ng tubig no, kaya parang hindi nga ako kontento na yung buhok ko, hindi mabasa no.
Oh.
Naglaro-laro kong tubig sa loob ah. Buhay mo ko tukina sa C R kala.
Ay, ayaw ko talaga pag maligo ako, pati ulo yan. Araw-araw akong maligo.
Hindi ay di mainit matry tubig di. Eh nga dahil nga nang mas mainit ang tubig.
Akit si ate.